Kuya Joseph, okay lang po ba na mangopya ako ng concept or ng negosyo ng iba? The answer is yes. Okay lang, guys. Basta wag ka lang mangongopya ng 100% na kopya. Kasi kadalasan dyan naman nagsisimula yan eh. Pero gaya ng sabi ko kanina, wag mong kokopyahin 100%. Halimbawa, yung kapitbahay mo may negosyo na turon. Ang laman ng turon niya, saging at langka. So traditional business ito ng pagbebenta ng turon. So kung gusto mo rin magturon, ang gagawin mo naman sa turon mo, guys, ay pwede mong baguhin. Halimbawa, ang laman ng turon mo ay buko. Buko ron kung tawagin nila. Parehas kayo ng negosyo na turon, pero magkaiba kayo ng paninda. Or pwede ka pang mag-improve. Dagdagan mo ng inumin yung paninda mo. So kung siya wala, sa'yo meron. So nangopya ka ba? Yes, nangopya ka ng concept or ng negosyo ng iba, pero binago mo yung sa'yo. So yung answer sa question na pwede mangopya, yes, pwedeng pwede. Pero inuulit ko, kung mangongopya ka, dapat magkaroon ka ng signature or sarili mong mukha dun sa negosyo na yon. Na kapag nakita nila yung negosyo na yan, ang maaalala nila ay ikaw. Kasi may trademark mo yung negosyo mo. Okay guys, malinaw ba yon? Kung nagustuhan niyo po yung video na to, i-comment mo rin sa video na to, guys, ano nga ba yung masasabi mo kung okay nga lang bang mangopya sa negosyo ng iba or konsepto ng iba. So yun lang guys, God bless.